Oh, naay namaligyag tubig, mga face mask, mga pasalubong.
Tubig po, ma'am. Ano mo tubig?
Labaw sa tanang butang. Sama. Sama. Yan, hapit na mi pasulod sa ano, sa Gate sa ano.
Tubig durian.
Kung daghan kay mga durian candy. Yan. Ang daming pangkita, face mask. Oh, daghan mga dispatcher. Yan, pasulod nami sa ano. Pas manong diri suri-suri oh. Manong. Sulod nami. Bawal mamorter kung way ID ug way uniform. Agoy. Bawal. Huli ka o karabaw. Sulod nami, pasulod nami. Labaw sa tanang butang.